Bakit mo ginagawa ang iyong ginagawa? Guys, napaka matalinhaga ng tanong, pero naiintindihan natin na higit sa nakikita ng mata sa anumang ating ginagawang panlabas, nais itong malaman ang pangloob na intensyon, motivation, o purpose ng ating mga gawain. Sa Ebanghelyo, John chapter 1, verse 6 to 8, 19 to 28, ngayong Gaudete Sunday, suot-suot ng mga pari ang kulay rosas, diwa ng kagalakan. Ang Ebanghelyo'y nagbigay sa atin ng napaka magagandang tanong na iniharap kay Juan Bautista na nagbibinyag, na ang mensahe ng kanyang pagbibinyag ay pagsisisi sa kasalanan upang matamo ang kapatawaran. Kaya ang isa sa mga tanong kay Juan Bautista ay ito: hindi ka naman pala si Kristo, hindi ka pala propeta, hindi ka pala si Elias, eh bakit mo ginagawa ito? Ganon din siguro magandang pagninilay sa atin, sa ating paghanda sa muling pagdating ni Kristo o sa ating pagsalubong sa Kapaskuhan. Tinatanong ang ating mga intensyon, ang layon ng buhay, purpose. Si Oprah Winfrey sa kanyang aklat na Path Made Clear, ang sabi niya, may calling ang bawat isa. May tawag patungo sa ating layon. At kailangan nating makinig sa maliliit na boses ng ating buhay, tulad ng kanyang pagiging news anchor at na-demote maging co-anchor, pero yung kanyang demotion, doon niya nakita yung kanyang passion at tawag sa pakikinig at pakikipag-usap to build up her own empire ng Oprah Winfrey. Si Vice Ganda, maririnig natin yung purpose niya. Sasabihin niya, gusto ko lang magpatawa, magpasaya. Kaya ang pathway ng kanyang buhay ay patungo sa entertainment. Recently, nakausap ko si Architect Anthony Nazareno, yung nag-design nung kauna-unahang sementeryo para sa mga biktima ng extrajudicial killing, EJK. At sabi niya dun sa kanyang design, pag pumasok ka dun sa lote na ginawang sementeryo ng mga EJK victims, mararamdaman mo yung embrace, yung yakap ng Diyos sa nagpipigating mga pamilyang biktima ng EJK. At ang sabi niya, yun ang nais kong maramdaman nila, na sila'y niyakap ng Diyos. Ikaw, bakit mo ginagawa ang iyong ginagawa? Ito ba'y nakaayon sa layon ng buhay na ibinigay sa iyo ng Diyos?